Eh, saan ba nagsimula yung gulo?
Hindi ko po alam kay...
Andres.
Andres? Ah, Miguel.
Hindi ko alam kay ano eh.
Dominic.
Andres.
Hindi ko alam dito kay...
Pau.
Ah, Pau.
Kasi doktora, binastos kasi ko ng fraternity eh. Eh, buti na lang ho, dumating ho itong mga to. Salamat ah.
Dominic.
Ah, Dominic, salamat ah.
Salamat, Andres ah.
Walang anuman. Salamat, Miguel ah.
Okay lang.
Ay nako, tama na nga yan. Eh, ikaw, anong problema mo?
Eh, Dok, mukhang masakit ho tiyan ko eh.
Oh, ito inumin mo.
Salamat po. Taya Tabs? Aanuhin ko ito?
Oh, di ba masakit ang tiyan mo? Eh, di yan ang inumin mo.
Ha?
Oh, sige na. Ikaw, susunod. Anong problema? Umalis ka na nga dyan.
Eh, ito hong dibdib ko. Napuruhan eh. Nabugbog.
Naku, mukha ngang nangingitim. Sandali ah.
Oo.
Oh, eto.
Ay. <laughs> Whitening lotion?
Ano ka ba? Magaling yan. Yan nga yung ginagamit ni Angelica eh. Parang pumuti yan.
Ito po, oh.
Ah, yan ba? Okay lang yan.
Oh, sandali. Ano pong gagawin nyo?
Tatanggalin lang natin.
Teka, sandali. Baka masakit po.
Hindi masakit yan. O, ito na ah.
Wag, wag, wag! Ah! Ah! Ah!
Oh, ayan. Ano, masakit pa ba?
Di na, hindi na po. Pero meron pang... May dugo pa ho, oh.
Eh di punasan mo ng tissue. Mag-isip ka nga. Oh.
Tissue?
Oh, balita ko napaaway daw kayo.
Oo nga eh.
Eh, sino tong mga to?
Siya nga pala si Andres, Dominic, Peter Paul, Pablo, at saka si Pinocchio.
Ay.
Pinocchio. O siya nga pala, saan kayo galing? Kung kailan kayo kailangan, nawawala kayo.
Eh kasi nga, abala kami sa paghahanap sa tunay mong ina, hindi ba?
Talaga?
Oo. Ito nga eh, may isang ina na naghanap sa nawawala niyang anak.
Hmm?
At nalaman pa namin na meron ka pala talagang kapatid. At ang pangalan niya, Crispin.
At ang sabi pa ng nanay mo, hindi pala totoong Miguel ang pangalan mo, Basilio.
Basilio? Eh, anong pangalan ng nanay ko?
Sisa!
Sisa?
Aray!
Ulo, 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 ulo kayo.
Naku!
Ano ba yan? Grabe yung tama niya. Dali!
Sandali, sandali! Ano nangyari dito, ha? Grabe na to! Hindi ko sinasadya! Nasa gitna siya eh! Bigla na lang siya tumawid. Tabi dyan! Tabi! Tabi!
Itay! Itay!
Anak, palagay ko hindi na ako magtatagal. Ikaw na bahala sa mga kapatid mo. At sabihin mo sa nanay mo na huwag na akong dalhin sa ospital dahil wala tayong pera. Tumawag ka na lang ng pulis.
Huwag na kayong tumawag ng pulis. Kung ano man ang gastos niyo sa ospital, sagot ko na.
Magkano ba ibibigay niyo?
May 2,000 ako rito. Lima! Lima! Lima!
Pwede na ho, pwede na ho.
Okay.
Yeah! Ay, aray ko.
Ouch!
Ay, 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 ay. Ay. Kami nagpapakiram magtago rito. Ikaw patayo-tayo ka lang dyan. Palakad-lakad ka lang ganun. Magtago ka kaya?
Baba!
Drew! Nandito ako!
Bakit ka nandyan?
Ewan ko sa'yo, anong ginagawa mo dyan?
Ayun, boss.
Nandito na kami!
Nahuli natin!
Huwag kayo lalapit!
Angeli!
Huwag niyo ako hawakan!
Hoy!
Sa wakas, nahuli ka rin ng malaki niyang kamay!
I tell you before, I tell you again, don't touch mine!
Kaya mo na kami ngayon.
Yeah! Buwelo pa lang! Yeah! O ikaw, ano? Nasaktan ka ba? Nasugatan ka ba?
Hindi, ikaw.
Okay lang, okay lang.
Ano yan? Ano yan? Ahas yan eh!
Hindi, ahas yan!
Eh, ano yan?
Yan ang para sa mga ahas! Halika na, halika na, halika na! Nasa loob na tayo.
Oo. Safe na tayo.
Ligtas na tayo.
Safe na tayo!
Ligtas na, ligtas na.
Kala nyo tapos na, no?
Welcome!
Ah!
Oh, no! Pating! Matagal na kitang mahal!
Yeah.
Ako rin.
My Banyo Queen.
My Banyo King.